So, so, what's up, what's up mga kalapatids, katropa at ka-rider. Ayan, so for today's video guys, is ako muli ang inyong lingkod, you're the only one Pigeon Rider T V here in Puerto Princesa, Palawan. And then ngayon, samahan nyo ko guys, papasok sa ating trabaho.
At heto na nga, binabagtas na natin yung daanan papuntang trabaho. So yun na nga guys, dito tayo banda sa may G M A station sa may San Manuel. Sa mga oras na to guys, meron tayong natatanaw isang motorista. Yes, isang motorista na may tulak-tulak na isang motor. So tatanungin natin to siya guys at tutulungan na rin guys. So yun na nga guys.
Nangyari dyan boss?
Sir, flat.
Ha? Oh, flat? Hindi mo maraning flat yan?
Mamaya na lang pag malapit-lapit na ako sa ano, hotel.
Bakit?
Baka mga butas, madagdagan yung butas.
Hmm, saan ka pa ba?
Tinigiban lang rin.
Ah, tinigiban. Tara, doon din ako tinigiban. May tali ako dito sa likod.
Baka maano yan. Okay lang kaya to?
Oh. Ha?
Dikit ko na lang dyan sa may Caltex banda, drive thru.
Ayun dyan?
Okay lang, sir?
Ha?
Okay lang?
Okay lang ah, walang problema.
Pero.
Saan ka na platan kuya?
Punta sa ano, lapit sa Moreno.
Hmm.
Tapos mga vulcanizing din doon.
Hmm. Buti na may tali tayo dito. Walang problema yan. Alright. Anong pangalan mo kuya?
Paul.
Paul?
Oo.
Hmm. Halos magkano rin pangalan natin ah.
Ah.
Halos magkawig din.
Anong pangalan niyo, sir?
John Paul.
Ah, John Paul. John, John Paul man din ako.
<laughs> Ay, John Paul ka rin.
Oh. Paul lang kay para maiksi.
Okay. Okay ka na sir? Okay.
Okay guys, meron tayong bit-bit ngayon. <laughs> Meron tayong hila-hila. So isang kapalawin nyo natin na nagtutulak kanina, nakita natin, no, kawawa naman. So naalala ko yung sitwasyon ko dati mula nung ano, nagtrabaho ko sa Prinsesa Garden dyan sa may ano, Bangkaw-Bangkaw. So naubusan tayo ng gasolina guys nung time na yon. Eh walang wala talaga tayo ni piso nung time na yon. So tinulak ko talaga yung motor ko guys. Tinulak ko mula Bangkaw-Bangkaw, Prinsesa Garden hanggang San Jose. Diyan sa may Maswing. Yan. So ganun yung sitwasyon ko dati. Kaya naalala ko yung sitwasyon ko sa sitwasyon ni Kuya ngayon. So dito sa may bandang ano, bandang Caltex, bago mag Caltex dito sa may Tinigiban is merong ano dyan, um, twenty-four hours yata yan na ano, na shop, vulcanizing shop. Tayo kasi likas talaga tayo matulungin guys. Walang problema yan sa atin. Alright. Alright.
Nagba-vlog ka, sir?
Ha?
Nagba-vlog ka?
Oo.
<laughs>
<laughs>
Anong pangalan ng channel mo, sir?
Ano po, uh, Pigeon Rider T V po. Maya, bigyan kita sticker.
Ay, sige, sir.
Alright. So yun guys, si Idol John Paul. <laughs> Si Idol John Paul. Bali dito may sticker tayo. Ito Idol, oh, sticker po. Yan.
Sir, sir, ah.
Oo. So yun lang sir.
Thank you, sir, ah.
Sige po, ingat po sa ano.
Ito, sir, panoorin ko to, sir.
Pa.
Panoorin ko to.
Ayun yun. Pigeon Rider T V Idol.
Ah, sir.
Thank you, thank you.
Ah, sir.
Papo. Alright. Di na masama guys. Meron tayong natulungan ngayong gabi.